Yumi? Yumi? Yumi! Halika dito nga. Lapit kay Mama. Bilisan! Nasaan ka na? Bilisan! Isa. Bilis! Yumi! Ayan, nagpabagal-bagal. Halika na, bilis! Ikaw ba? Kay! Di ba sabi ni Mama, huwag ikaw manghabol, ha? Amba-amba ka pa. Tingin! Tingin! Ba't ganyan? Ikaw pasaway ka, ha? Sinabi na nga ni Mama na huwag ikaw pasaway. Ba't pasaway lagi? Magpapikit-pikit ka na agad ngayon. Ha? Ha? Papikit-pikit ka kaagad. Ha? Gusto mo bang mapalo kita ni Mama? Paano kung makakagat ka? Nga, ikaw yung pambayad ko doon. Dito, tingin, tingin kay Mama diyan. Tingin, wag ako papikit-pikit, wag kang matulog. Tingin kay Mama. Tingin. Ikaw, pasaway ka, ah. Dito, tingin, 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 tingin. Ikaw, pasaway kay Mama. Sinabihan na ano. Tingin. Yeah. Ayusin mo, ha. Huwag uulitin na, ha. Huwag na uulitin. Ko, tapos pag tinawag, guys, pa ano-ano na, pabingi-bingi na siya. Para wala nang naririnig, ah, pag may kasalanan. Ikaw ayusin mo. Diyan lang. Ikaw suksok ka kaagad, ah. Yan, ganyan ang ginagawa niya, guys. No, pag pinagalitan siya, ganyan, susuksok na agad siya. Tapos magbingi-bingihan, parang walang naririnig. Pag iyan inulit nimo, ikaw ang ibabayad ko doon. Naintindihan mo? Oh. Naintindihan mo, ikaw ang babayad ni Mama doon. Ha? Gusto mo ba yon? Ikaw ibabayad ni Mama? Oh, halika na. Kiss mo, Mama. Dali na, kiss mo na, Mama. Kiss na, kiss na yung baby ko. Dali na. Tayo. Kiss na. Bingi-bingihan, oh, kiss na. Love na love ka ni Mama. Huwag na ikaw pasaway, ha? <laughs>